Kumusta mga kasaliksik? Hindi maitatangging madaming mga nakakagulat ng mga bagay na madidiskubre sa ating mga tirahan, kung kaya't hindi na dapat tayong magtaka kung may mga nakakagulat at nakamamangha ding mga bagay na posibleng matuklasan sa ibang mga planeta kagaya ng Mars. Kaya mula sa mga pyramid hanggang sa patunay daw na totoo ang mga dragon, ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang bagay na nadiskubre sa Mars. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Pyramid. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na hindi lamang sa ating planeta matatagpuan ang mga nakamamanghang gusali na kagaya ng mga pyramid, kundi pati na rin sa planetang Mars? Mayroong nadiskubre ang NASA noong twenty fifteen na sinasabing nagpapatunay daw na may mga dating tumira sa planetang Mars, kung saan nakita ang isang kakaibang bagay na mayroong hugis na patatsulok na talaga namang may hahalin tulad natin sa mga pyramid sa ating planeta. Ang mga pyramid sa planetang Mars ay naging dahilan para madaming mga tao ang maniwala na totoo ngang may mga alien sa planeta. Pero agad namang ipinaliwanag ng mga eksperto na ang nakuha ng tila ba pyramid ay isa lamang bato na dahil sa pagtama ng liwanag ay nagkaroon ng anino na nagbigay dito ng itsura na para bang isang tatsulok o pyramid. Madaming mga kumontra sa sinasabing ito ng mga eksperto kung saan pinaglaban pa din ng iba na totoong pyramid ang nakita sa planeta ay hindi na naglabas pa ulit ng pahayag ang NASA patungkol dito. Number nine, Daga. Alam mo ba na may retratong nakuhanan sa planetang Mars na nagpapakita daw na may mga dagang namuhay na dito? Makikita sa mga larawan ng imahe ng isang daga o hayop na kagaya nito na nakahundusay na lamang sa sahig na sinasabing nanggaling daw sa isang rocket ship na pumunta sa planeta noon na hindi napansing may nakapasok na palang daga sa kanilang sasakyan. Ang ganitong kaganapan ay naging dahilan para makapunta sa planetang Mars ang hayop na naging sanhi ng kanyang kamatayan dahil sa hindi posibleng makahinga dito dahil sa mababang level ng oxygen, kung kaya't ang sinasabing imahe na nakita sa larawan ay isa na lamang raw bangkay ng daga na minalas na nakasakay sa rocket. Pinagdedebatihan pa din sa kasalukuyan kung totoo nga bang daga ang nakita o isa lamang bato, kung saan kung sakali mang maging totoong daga ngang nadiskubre ay talagang iimbestigahan kung paano na lamang ito nakapasok sa rocket ship na dapat ay binabantayan ng maigi. Number eight, Dambuhalang Alimango.
Kung napanood mo na ang pelikulang Alien versus Predator, ay posibleng pamilyar ka na sa isang alien doon na kumakapit sa mukha ng kanilang mga nabiktima. Pero alam mo ba na maaaring natuklasan na sa planetang Mars ang nakapangingilabot na alien na ito? Mayroong nakitang kakaibang imahe sa isang larawan na nakuhanan sa planeta, kung saan makikita ang isang kakaibang nilalang na nakadikit sa bato na sinasabing isa umanong alien, na kinontra naman ng iba na nagsasabing posibleng isa raw itong alimango na nadala din sa planeta sa pamamagitan ng rocket. Pero dahil sobrang laki ng alimango na nakuhanan sa bato, ay hindi ito pinaniwalaan ng mga tao. Ang tanging eksplanasyon lamang ng mga eksperto ay posibleng isa lamang bato ang nasa larawan na dahil sa tinatawag na pareidolia, kung saan nakikita natin ng isang bagay bilang isang bago at mas pamilyar na imahe, ay inaakala natin na isa itong alimango dahil sa kanilang pagkakaroon ng magkatulad na hugis. Number seven. Kalansay. Sa dinami-dami ng nanaising madiskubre ng mga eksperto sa planetang Mars, ay sigurado ako na ang isang kalansay o buto ang isa sa pinakahindi nila gugustuhing makita dahil nagpapatunay lamang ito na may mga namatay sa planetang dating naninirahan na dito. Pero matapos makita ang imahe ng kalansay, ay agad naglabas ng pahayag ang mga eksperto kung saan sinasabi nila na isa na naman ulit itong kaso ng pareidolia, kung saan ang ating nakikita sa larawan ay mga bato lamang na dahil may hugis na katulad sa mga kalansay ay inimahe na agad na tunay nga ang mga ito, kung saan dagdag pa nila na kung sakaling may mga namuhay at namatay na sa planeta ay hindi natin makikita ang mga ito dahil mga bakterya o mga microbes lamang sila na hindi kayang mag-iwan ng kahit na anong labi matapos silang mamatay. Number six. Metal. Ang planetang Mars ay sadyang naiiba sa ating planeta, kung saan mayroong ibang mineral sa hangin at kapaligiran ng planeta na talaga namang nagiging diferensya nito sa kahit na anong planeta sa kalawakan. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na may natuklasan daw na isang buong bakal dito? Makikita sa retratong nakuhanan ang isang makintab at solidong bagay na agad pinaniwalaan ng mga tao na isang metal na agad kinontra ng mga eksperto dahil sa pagiging imposible ng sitwasyon dahil kakailanganin pang hinangin at pandayin ng bakal para maging isa itong buong metal. Ang inilabas na pahayag ng mga eksperto patungkol dito ay kaysa maging isang metal ay isang bato lamang ang makikita sa video na mas matibay at mas matingkad kumpara sa mga nakapaligid dito na nagiging dahilan para sadyang maging kapansin-pansin siya sa litrato. Normal na pinomena lamang ang ganitong kaganapan sa planeta na sadyang napupuno ng napakadaming mga mineral na nagbibigay ng kakaibang itsura sa mga bagay dito. Number five. Kutsara.
Ang susunod nating tatalakayin ay sigurado akong gugulat at magpapamangha sa iyo dahil sa itsura ng natuklasang bagay na ito sa planetang Mars na talaga namang may hahalin tulad natin sa isang kutsara. Ngunit dahil halos kasing laki na nito ang mga bundok sa lugar ay agad nating mapapansin na ang kaibahan nito sa itsura na ginagamit natin sa ating planeta, kung saan ayon sa mga eksperto ay isa ulit itong kaso ng pareidolia, kung saan ang isang imahe ay inihahalin tulad natin sa isang pamilyar na bagay na ating nalalaman, na naging dahilan para magmistulang isang dambuhalang kutsara ang ating nakikita dito. Ayon sa mga eksperto ay posibleng isang lupain lamang ang kutsara na dahil sa pagtama ng ilaw ay nagkaroon ng anino na nakadagdag pa para magmukha itong isang dambuhalang kutsara na kung titignang maigi ay makikitang tila ba lumulutang. Number four. Meteorite. Hindi na bago sa ating kaalaman na hindi lamang ang ating planeta ang tinatamaan o binabagsakan ng mga meteorite o bulalakaw, kundi pati na rin ang iba pang mga planeta, kung saan kabilang na sa mga ito ay ang Mars na maniwala ka man o sa hindi ay madalas na binabagsakan ng mga bulalakaw na may kaparehong itsura sa ating planeta. Ang isa sa pinakasikat na bulalakaw na bumagsak sa Mars ay ang meteorite na ito na napag-alamang gawa sa nickel, iron at iba pang mineral na hindi naman bago sa atin. Ngunit para malaman ang kanyang composition ay ginamit ng NASA ang kanilang bagong laser firing spectrometer na talagang nagpakita kung gaano na lamang umasenso ang teknolohiya noong unang pagkadiskubre ng bulalakaw sa planeta kumpara sa kasalukuyan. Number three. Isda. Kung nagkaroon na nga ng kaso kung saan pinaghihinalaang may daga o alimango sa planetang Mars ay hindi nakatakataka kung pati ang isang isda ay aakalain na naninirahan na dito, kung saan ang pagkuha ng kakaibang imahe na ito na nagpapakita ng isang tila ba isda ay talaga namang gumulat sa mga tao, pati na sa mga eksperto. Kahit pa mukhang isda ang nakuha ng imahe, ay mabilis itong ipinagsawalang bahala ng mga eksperto dahil sa hindi ito posibleng mangyari dulot na walang kahit isang patak ng tubig ang matatagpuan sa planeta, kung kaya't hindi posibleng mabuhay dito ang isda. Matapos pag-aralan ng mga eksperto ang imahe, ay nakita nila na hindi ito isang hayop, kundi isang bato na dahil sa pagtama ng liwanag sa isang anggulo ay nagmumukhang parabang isda na talaga namang nakauto sa napakadaming mga tao. Number two. Buhawi.
Kung pamilyar ka na sa planetang Mars ay siguradong alam mo na na ang buong planeta ay nababalot ng buhangin at alikabok na maniwala ka man o sa hindi ay nakadadagdag para sobrang maging delikado ng lugar para sa kahit na sino. Sa kadahilan ng madalas din tumama ang malalakas na hangin sa planeta na nagdudulot para palagi magkaroon dito ng buhawi na binubuo ng buhangin at alikabok na talagang sumisira sa kahit na anong kanilang madaanan. Pero kahit na peligroso at mapanganib para sa kahit na sino ang mga buhawi, ay sinasabing sobrang nakatutulong daw ang mga ito upang malinis ang solar panel at kamera ng mga Mars rover na ipinapadala ng NASA upang mag-ikot sa planeta na nagiging dahilan para mas magtagal ang mga ito sa kanilang mga misyon. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan makikita ang isang dambuhalang estatwa na matatagpuan umano sa planetang Mars na sinasabing nagpapatunay daw na may mga sinaunang sibilisasyon na tumira dito noong unang panahon. Ngunit dahil sa tagal na ng panahon na lumipas ay nakalimutan na ito ng mga tao. Pero dahil wala pang kahit na anong ebidensyang natutuklasan ng mga eksperto na nagpapatunay na may mga tumira nga sa planetang Mars, ay wala pa din kahit na sinong nakakaalam kung totoo ngang may namuhay dito noon. Number one. Kaliskis ng Dragon. Nang lumabas sa publiko ang imahe na ito na nakuhanan ng NASA sa planetang Mars ay madaming agad ang nag-akala na ang bagay ay isang kaliskis ng dragon na dating naninirahan sa lugar, na dahil sa tila ba itsura nito ay madaming naniniwala sa ganitong idea. Ngunit agad silang kinontra ng NASA kung saan sinasabi na isa lamang nakamamanghang bato ang makikita sa imahe, kung saan nagmula ito sa interaksyon ng planeta sa kanyang kapaligiran sa kasalukuyan sa kanyang sinaunang itsura. Dulot na maniwala ka man o sa hindi, ay napatunayan na ang planetang Mars ay kagaya lamang ng ating planeta dati, kung saan napupuno ito ng tubig at magandang kalikasan. Ngunit dahil sa madaming mga rason ay naging tuyo at kulang na ng buhay ang lugar, kung kaya't ang pagkatuklas ng nakamamanghang batong ito ang nagpapatunay na totoo ngang tila ba naging paraiso ang planeta noong unang panahon na nakalulungkot isipin na kasalukuyan ng napupuno ng mga buhangin at alikabok. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga bago at nakakagulat ng mga bagay ang posible nating matuklasan sa planetang hindi natin tinitirhan, kung saan ang bawat isa sa mga ito ay sadya namang nakakagulat at kakaiba para sa atin. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga diskubring ito sa Mars ang pinakagumulat sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.